Hello mga lalabs, ayan kain tayo lunch. Mga lalabs, nung nakaraang araw, binidyo ako ng dalawang kasama ko. Nag-diet ako. Tapos nag-diet ako, hindi ko na kaya. Oh, hindi ko na kayanan. Tapos bulalo. Sino ka pa naman, oh. Ulam namin bulalo, mga lalabs. Ayun si Marjo, malakas din kumain yan. Ayan, oh.
Ano yun?
Ayan kasama ko. Kumain ka na kay bulalo, eh. Nako. Ako yung bulalo, oh. Ayan, oh.
Kain na ako konti.
Ayan, mga lalabs, kain tayo.
Ang sarap magtuktok ng buto.
Kain tayo mga lalabs, bulalo.
Hindi pa naman sila kakain, nila mo lang.
Oo, mamaya pa daw sila kakain. Patayo ko muna yung ano ko ha, yung camera ko kasi. Sa gitna ka kumain. Hmm? Ang sarap.
Dapat ka may lemon.
Ang alam ko talaga noon yan ang pagkuha mo, camel. Ayaw kong kumain yan.
Hindi ah. Baka yan.
Hindi ba, amoy mo naman talaga. Ayan oh.
Masarap yung oil nito kasi.
Sino ba yan?
Ikaw.
Ay, si Weng.
I-cancel natin.
Kaya sabi ko,
Ibak mo lang.
Di ba nilaga ko to hanggang sa halos maubusan na siya ng sabaw.
Yan, kain tayo.
Natustad mo yung ano niya, kaya nagmantika.
Gusto ko yung may laman.
Sarap kumain kasi, ano, bulalo.
Wala lang walang laman. Ikutin mo yung
Meron naman. Paborito ni Ivana. Pag bulalo, paborito yan ni Ivana.
Sayang ito eh, kaysa ng tinapon.
Saan na ang panghimagas natin, Weng?
Wala na ah.
May nabili akong ice cream. Ayun sa akin.
May ice cream kami ngayon.
Nasa ko rin. Nandiyan pa. Hindi ko kumakain.
Wala nang patatas.
Ay, kinain ko na naman. Kunti lang nilagay kong patatas. Maliit. Anong flavor binili mo?
Dalawang... Wala kasi strawberry. Yung ilan na lang nandun.
Ano yun? Vanilla? Chocolate?
Yung isa chocolate, dalawang vanilla.
Narito yung chocolate. Chewing chocolate.
Walang strawberry. Yung isa meron naman pero sus, mahal naman. Uy, 11. Binili ni Rima mahal.
Yung mga sneakers ay...
Hindi, yung ano yun ah.
Ay, masarap yung tinapay matanda na yun, eh. Para siyang chapati yan eh.
Chapati nga yun.
Chapati? Hmm. Ay, naman binili siyang okra. Ay, ito, titinda ka nga dinner ng
Mga lalabs, maingay si Marge, no?
Ha?
Maingay siya.
Kumakain sa maingay, gindaldal.
Yan.
Ano?
Yeah.
Kinikwento niya yung sarap oh.
Ang sarap ng taba niya. Yung nalaga kong taba.
Pero ayaw ko ng ano, ayaw ko ng maanghang.
Akin ang sili.
Ang sili oh. Sili daw ni Martian.
Akin na.
Mahilig siya sa sili.
Ang palgana yan.
Mga lalabs. Kasi malaking sili ang gusto niya. Alam mo sa Waray yung mga lalabs, iba yung sili. Search nyo kung ano ang ibig sabihin ng sili ng Waray.
Ganun ba? Tanungin ko nga kayo kung ano sili. Ano ba yun?
Lato-lato.
Lato-lato?
<laughs>
<laughs>
Oh, tama lang yung lato-lato. Lato-lato, girl. Di ba?
Ngayon gusto, pakita mo siko ng baka.
<laughs> May siko ba ang baka?
Siko. Lahat naman ng hayop may siko.
Siko daw mga lalabs o may siko.
Ay, daya ka na siko ti baka. Natural, may siko yung baka.
Dila, oo, mayroon.
Masarap yung dila, siko.
Yung ganyan sa baka, ay yung paa nila yung dito sa may ganto.
Ito pa oh. Yung sa may takong. Ay, kabayo. Ilan, laki naman ito, pero wala nang laman.
May nagkakatay kaya ng kabayo?
Kunin mo yan, Weng. Oh, sandali.
Ah, wala nang laman eh.
Nakakain rin kaya ang kabayo?
Ha?
Nakakaalam. Parang sapatos, Weng. <laughs>
Kaya nga eh, gusto mo din, takong?
Weng, patingin nga ng ano mo, bulalo.
May sako, may takong yan.
Oh, di ba?
Paa ng ano to, paa ng baka.
Alam, parang, Weng, nilinisan mo yan, Maringkay?
Hindi to ni... Ano to?
Tingnan mo, nilinisan mo ba yan?
Malinis na kasi, malinis na yan kasi buto yan.
Ito paa.
Ah.
Oh, ito naman takong.
Mga lalab, si Marge naglalaro, oh.
<laughs> Ayan, takong.
Takong ng...
Ayan, takong.
Sa akin, hindi takong sa akin. Parang taitap.
Yan, di ba?
Pinapatapon na ng amo namin, pero... Siyempre.
400 to mahigit rin ang bayad. Magkano na yun sa atin? 5,000 na.
Lasa.
Ha?
Ulo-ulo pa nga lang ng...
Wala sa mo.
Tingnan mo, uy. Tingnan mo, oh. Sarap na sarap siya. Ikaw. Saan yung sip-sip mo?
Ako sila
Yan.
<laughs> Maanghang.
Sarap na sarap talaga, oh. Pinarisan pa ng tinapay, oh. Tinapay ng Saudi. Na ano ako na-block yung ano ko, yung nagtinda si Weng ng ano, ng tinapay noon, na-block sa Reels. Kasi nagbanggit ako ng iba-ibang lugar.
Bakit?
Bawal pala yun.
Tapos,
Bawal sa Reels.
anong lugar?
Sabi ko kasi, gusto ko, sabi ko, gusto ko ng taga ano, ganyan.
Ah, narinig ko yun.
Eh ano mo sa akin yung ano, ay taga saan ba yan?
May Indiano.
Taga,
May Indiano, may Pakistan, may Sri Lanka.
Afrikano.
Kano.
Bawal pala yun. Ayun ang mga lalabs, oh.
Kusang nag-lock?
Sarap. Nag-red.
Na-mute, na-mute.
Na-mute.
Mm. Na-mute ang ball.
Di ba? Sa reels, sa reels.
Ako rin, na-mute yung sa akin nun. Yung dinelete ko na.
Reels, reels.
Meron ka ganun?
Nagtinda-tinda kunwari, naglaro kami ni Weng.
Alam niyo kahapon, di ba yung video natin dito?
Nagtinda siya sa akin.
Nilagyan ko ng kanta na may hahaha. May copyright yung kahaha. Hindi siya lumakad. Copyright daw yung hahaha niya. Ano yun?
Hindi naman.
Yung akin, lumakad.
Bakit naman?
Hmm?
Hahaha lang.
Mayroon, may hahahang lap na copyright. Di ba no?
Ang sarap oh.
Meron.
Sipsipin mo, may katas sa loob.
Saan?
May sabaw yung loob.
Malinamnam.
Oo, may sabaw yung loob.
Kailangan maliit na kutsara.
Hindi niya ganito.
Paano ka kinang maliit tayong kutsara dito?
Niya ganito nga mga dalita.
Kasi hindi makuha ang ano, hindi makuha mga lalabs ang bulalo sa loob, oh.
Alas 8 na sila kakain yan.
Oh, masdan nyo ang kapaligiran, oh. Ho!
Ganda oh.
Mm-hmm.
Yun ang masarap.
Hala, pwede itong gawin na sa mga manginginom. Gawin nila yung tagayan.
Oo.
Yung ganito.
Pero iilukin nila yan. Ilok-ilok nila.
Mm-mm.
Parang ititrim-trim nila yung gagasgasin.
Mm-mm.
Parang pinjal. Tapos sa kanto nila pinturahan.
Hindi ba?
At amat mabaling na pagbitbit isaka.
Yeah. Sarap ang bulalo.
May lasa nga eh.
O, tingnan mo, kahit wala kami sa Pilipinas, nakagawa kami ng bulalo. Kinuha ni...
Wala mo naman, buto lang.
Meron naman. O, tingnan mo, konti lang. Meron sa loob.
Pero malasa na yung lasa niya, nandito na.
Once iron. Oh, ate, itabi mo to oh. Itabi mo to ate, panghilod mo.
Ilaga mo to.
<laughs> Panghilod.
Pero di ba?
Oh, panghilod.
Panghilod sa paa.
Wala na to.
Wala na.
Kung gusto mo, tabi ba natin yung mga buto, ilaga ulit natin next year.
Pwede itong ilaga sa mga restaurant.
<laughs> Oo.
Ginagawa nilang soup.
Pinapalambot nila yung pang-soup lang talaga nila as in.
Mm-mm. Sa restaurant yung nag-OJT ako sa Sinsky Hotel noon.
Yung 24 hours na yung nakalaga.
Yan pala ang sabaw nila lang.
Eh, sinasabaw nila sa ano, sa lomi o kaya sa...
Mm-mm. Oo, oo.
Kasi malasa yan.
Mm-mm.
Habang yung katas niyan, sinisip-sip niya.
Pinapainitan lang nila, oo.
Oo.
Huwag natin itapon.
Pag mag-order, igaganyan no.
Pakuluan natin, pinakasabaw natin.
Ilaga natin next year.
Wag naman next year. Ibalik yan. Anuhan natin ang sabaw.
Tatawa na naman sila sa ano mo niyan. Narinig lahat yung usapan. Sarap pa sana nito kung may pechay.
Ano?
Ay, ano ba yun? May saba, ano? Yung saba.
Ang sarap. Kala ko nagbibiro si Marge na ano, na
Lutong nilaga.
buto ng ano, baka.
Baka.
Kasi niluluko, rinang nila akong dalawa noon na. Hindi nila sinabi sa akin na camel pala ang pagkain namin mga lalabs. Kwento ko sa inyo ha. Di, Hindi daw, ano daw, karob. Naku, kain naman ako kasi ayoko talaga ng camel. Naku, nung kumain pagkatapos sa kanila sinabi, kala mo ba eh, camel, ay naku, alangan naman isuka ko pa.
Kain ka nga.
Di ba?
Para tayong uminom ng collagen nito. Kay matanda. Among tinagadunay kabi ko paminta natin, may house ko lang may sarap.
Nagulat naman ako sa'yo, ah.
Din. Naligo lang ba yon nauong?
Hindi, nagising. Hindi na siya nagising.
Nauong nga. Nag-swimming ata. Tapos, di na doon nagising pagtulog. High blood. Comatose. Ayun. Alam mo kung ano panghimagas natin, yung ice cream. Sarap yun. Yung ilaw.
Alam mo, sabi ko, pag madaling araw na alas 4, hindi na lang ako kakain. Lah, nagugutom talaga ako pag alas 5 na.
Guys, ayan o, meron kaming ice cream. Ayan ang panghimagas namin. Oh.
Libre niya.
Tatlo.
Ibigay mo sa akin yung ano lang, ayaw niyo ng ano eh.
Sa'yo chocolate?
Chocolate na lang sa akin.
Akin. Sa'yo chocolate?
Akin yan, no? Akin yan, akin. Ano ba to?
Hindi, akin na lang yan. Sa'yo yan.
Parehas, anong flavor ba to? Butters.
Oh.
Butter naman.
Ayan, kakain kami ng ice cream. Ayan, oh, ayan. Mag-church tayong tatlo. Ito ang ating i-video.
Himagas namin.
Kaninong libre?
Siya.
Ako,
Pumunta kami ni Rima eh.
Magkano to?
nagtilak ang kinilin.
3, ano yata, 350 o 325 ganyan.
Ay, mura lang pala eh.
Gusto niya yung may biskot, di ba may biskot na ice cream?
Gusto ko yung may biscuit para tigdadalawa tayo.
Eh, wala eh. Wala.
Awang mo. Ito naman ang ating i-video.
Ay, mga lalabs, ito nagtatapos ang aking video.
Say, buksan nyo ha, tapos buksan natin yung mga ice cream natin.
At,
Ay, mag-video rin ako. Mag-live nga din ako.
Oo, lalagay ko naman ang ice cream
Hindi.
mga lalabs,
ko. Tignan nyo lang ha. Isara ko yung tatarwangan pala kasi nasisilip ang
huwag kalimutan ang
Hindi na.
bintana dun, oh.
this is
Hindi na nila.
Ha?
Hindi kumakain tayo.
Strawberry MixVlog.
Sarado yung pinto.
Ang babaeng simple pero mga lalabs.
Ang babaeng, ba't simple?
Ang nagsasabing,
Ang babaeng sexy, simple, pero may dating.
Dito, hindi na sumilip ito. Hindi, ang babaeng simple pero rock.
kasi nga ano, nagsasayaw ako at saka ano, ganyan, oh. Hoy! Ano ka na naman, tinuturuan mo naman kung kasamaan.
Ano naman ang mag-ano?
Bye! Salamat, nabusog kami.
Iwanan naman natin, tanggalin natin yung mga kaserola at tanggalin muna natin yung mga kaserola para
Ayan yung ano, buto-buto ko.
Ay, ano mo yan? Yung pagsanggiro.